Ay mga farmers, magandang araw. Ito tayo ngayon sa ating maliit na manukan. Kita natin sa inyo yung mga inahin natin. Medyo madami-dami na rin. Yan o. Nag-umpisa ng bumalik na ang itlog kasi mainit na. Kita natin sa inyo. Ito yung inahin natin mga farmers. Yan. Yan ang ating broodcock kabir. Putulan natin ng pakpak at sa kabuntot kasi kalumabas dyan sa net natin. At kadali yung naman ng isa nating mga tinali dito mga Texas. Kaya pinutulan natin ng buntot at saka pakpak. Yan. Medyo madami-dami na yung mga alaga nating inahin. Ito ay rin sa inahin natin dito mga farmers. Isparit natin yung mga sisiw para mas magandang separate. Kasi yung mga sisiw natin hindi makain ng maayos kapag sinali natin dito sa ating mga inahin. Ito ay puro mga inahin mga farmers. May isa tayong binata dyan, no? Yan. Yan lang na iba dito. Pang isa. At nag-umpisa na rin ng itlog yung mga alaga natin. Kita natin sa inyo mamaya. Kasi bumalik ng itlog kasi mainit na. Yan. Pinapakain na natin dito mga farmers yung Integra 3 at saka Cracorn. Yung dati natin pinapakain, yung Galimax, hindi natin ginagamit ngayon. Integra 3 ang ginagamit natin ngayon. Yan. Dati kasi mga farmers, yung broodcock natin na cover sa mga nakaraan natin mga video, tinali natin yan. At may isa tayong siyamo dito nadali kasi nakawala yung cover. Yan, inapakan, namatay. Sayang naman, pero may mga anak naman ito mga farmers. Yan o, ito ay upgrade sa siyamo dito. So ngayon yung cover natin, pinakawalan lang natin kasi nag-iisa lang dito sa ating free range sa mga babae, sa ating mga inahin. Bali 2, 4, 6, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 10, Bali, 11 piraso ito, mga farmers. Yung mga babae natin dito. May dalawang dumalaga. Bali, siyam yung inahin. Kasi ang isa, naglilimlim na. Yan, dapat dito, mga farmers, dalawang lalaki at siyam na babae. Kaso, isa lang yung broodcock natin. So ngayon, siyam na sila ang babae natin na isang broodcock. Itong maliit nating manok, yung isang binata ito, umpisa ng kumasta yan. Ano? Crossbreed Texas rin ang mga farming. Medyo maliit. Yan. Ito yung bago na itong update sa ating manukan, mga farmers. Kita natin sa inyo yung nangitlog. Ano? Nangitlog. Nag-umpisa ng itlog. Naglilimlim na yung isa. Ito yung puga nating bagong ginawa kanina lang. Ito yung hagdanan nila. Simple lang, kawayan lang ginagamit natin. Kasi walang kahoy dito sa amin, mga farmers. Ano? Yan. Yan. Yan ang mga farmers. Sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. Kung nahiligan mo itong native chicken farming, subscribe sa ating channels. I-follow na sa ating Facebook page. At paki-share na yun, mga farmers, para may matutunan yung kagaya natin baguhan. Sa mga malaking mga farmers dyan, alam niyo na ito. At salamat sa panonood.